Isang magandang araw sa inyo, mga katropa. I-share ko lang sa inyo kung paano i-check ang healthy ng inyong profile o page account. Buksan ang Facebook. Pindutin ang profile picture. Pindutin ang About. Pindutin ang See All. Pindutin ang Go to Ad Library. At ganito na ang lalabas sa screen nyo. Makikita nyo na ang status ng inyong account at pwede nyo pang pindutin ito para sa iba pang detalye. Dito makikita natin kung may mga issue sa ating mga videos. Pindutin ang profile picture. Pindutin ang dashboard. Pindutin ang profile recommendation. Dito makikita din natin kung may violation o issue. Katulad nito. Pindutin natin ang more about your profile, dito makikita nyo ang aking account ay okay. At dito sa monetization makikita nyo na no monetization violation. Pindutin dito para sa details ng in-stream ads. At ayan, makikita nyo na walang violation ang in-stream ads ko. Balik tayo at pindutin naman natin dito para sa stars. At ayan, makikita na wala ring akong violation para sa star. Bumalik tayo sa dashboard. Pindutin ang monetization. Pindutin dito para sa in-stream ads, dito sa lugar na ito nagno-notify din kung may violation tayo. Katulad nito. Lagi nating tandaan na ang green at blue check ay maayos at ibig sabihin wala tayong nalabag na violation kay Meta. Huwag po tayong gagamit ng mga music dito, lalo na ang original at sikat na mga artist, dahil imumute yan ni Meta. Pwede niyong subukan ang mga non-copyright music o background music dito sa search area. Tandaan na lahat ng i-upload nyo na mga video ay hindi agad nag-o-update ang mga violation o issue, kaya dapat nyo itong i-check kinabukasan o sa mga susunod na mga araw. Tandaan din na may mga pinagbabawal si Meta gaya ng salitang may kinalaman sa violence at iba pa. Mga bata sa video na walang adult supervision, online selling, pornografiya at iba pa. Pwede nyong hanapin dito para sa iba pang detalye. Pindutin ang profile picture. Pindutin ang dashboard. Pindutin ang creator support. Pindutin dito para sa monetization. Pindutin dito para sa mga policy guidelines. Dito makikita nyo na ang community standards at iba pang mga policies ni Meta na pwede nyong malabag. Hanggang dito na lang at maraming salamat at mag-iingat.